Ito na yung mga kahinaan ko, guys. Dito tayo sa section ng mga mura. Kano to? 34. Hinihintay ko kasing mag-sale. Mga ganitong magsi-sale. Magkano ang Pyrex ngayon? Ay 44. Ito mahal ah. Kasi hinihintay ko yung mga mura lang. Ito, 59. Juices. Juices. Hindi ba ito magsisale? 340. Ano? Magkano doon? 700. Mahal pa rin. Naka. Maganda rin kaso to. Ano rin oh. Hanap ako ng ano. Pero, doon tayo sa ano. Ito. Okay nang lock and lock. Kailangan ko rin to. 16, 16, 22. Ano ano yan? 31. Ang dami kong gustong bilhin. Dami kong gustong anuhin. Kaso, kasya ba sa box ko tong mga to? Yun.
Ito. Ay, yung ano. Yung bukasan pala ng inkan. Tingnan natin kung nagsisale ngayon. 40 na, 149. Set na ba to? 10 lang. Sultan. Ang mahina naman ng mga sale niya. Saan bang ano yan? 11. Yung anuhan ng nasa yung ano. Nasa yung bukasan ng lata. Dito eh. Ito mga brush. Parehas lang. Parang di lang din. Chopping board. Kano to? 12, 120. Marami na to sa Pilipinas.
משה אומר שיש לנו 11 פומפות של... איפה יש?
Ay, kutsilyo. Na natin. Kasi gusto ko yung matibay pag nagluluto ako.
לא שמים על הרצפה.
Yung mabilisan na.
אין לנו באיזה מקום.
10, 10.
כי זה פומפה שהולכת.
59. Habang hindi ba sale to? Hanggang ano to? 59, 60.
התחלנו לקבל אויבים של חמאס. אז מה שזה אני מסתכלת, בסדר?
60. Ito bang bilihan? Dito ba mura? Saan ba mura dito? Doon o dito? Doon o dito?
זה מחיר שעלה גם, אני לא יכול רק תדעי גם
Yung mga ano na to oh. 179.
אין, אי אפשר
Oh,
תשאירי משהו לבאים אחריהם.
59, 10. 10 lang.
50 שקל.
Dito tayo saan? Saan ba yung shower?
לא, אתה לא תדע
Meron na ba akong ganito sa Pilipinas? Mas mura na sa Shopee mga guys. Diba? Babox ko pa. Oh. Magkano ang bili nila nito? 170 doon, 140. Mas mura doon. Ito yung panghati-hati. 59. Tayo pa.
Oh, sa tiles. Ko. Parang wala naman ako mabibili rito. Mabibili ko rito. Naghanap ako ng ano eh, mixed juices eh. Ganda ng mga ano, pero sa Pilipinas, sa Baclaran, marami ng ganito. Tagsa-sais. 10. Kano to? 29 kapal, oh. Kapal. Dati 9. 9 isa. Ngayon 6 na. 27. Diyan, ang dami ko ng kutsara. Kuhanin ko rito.
להרוס לגינון, תודה.
Ay, pawis. Mixer juices. Gilingan. Ito rin, kailangan ko rin eh. Gilingan. Magkano to? Magkano to sa ano? 349. Ito, 349.
היא התקשרה אליי, מה אתה רוצה? אני עוד משתפת אותך.
Kailangan ko to sa Pilipinas eh. Oh, mixer, 6. Gusto ko yung mixer juices na, hindi blender. Blender kasi ang mga to. Marami ng ganito sa ito, juices. 99. Wah, ito rin ah. Sandaan. Anong mister ko ah. Ito kaya bilhin ko. 189. Quality kaya to? Plancha. Ito mga plancha. Ito yung sa ano, 170. Sa hangin na lang. Meron ba dito yung lalaba ka eh sa hangin lang? 99 to. O, tatandaan ko, babalikan kita dito ako bibili ng para sa mister kong barbasado na Palestinian. <laughs> Hindi, mukha lang pala siya, pero Pilipino. Dito tayo sa tools.